Sino may sabi diyan na ikaw ay pumunta diyan sa basket? Kita mo yan ay palantsahin ko pa eh. Ba't ikaw ay pumunta diyan? Ha? Sino may sabi na ikaw ay pumunta diyan? Hmm? Kasi guys, nagwawala siya kasi gusto niyang lumabas. Kaso, kanina, pinalalabas ko, ayaw lumabas. Kung kailan hating gabi, saka gusto lumabas. Sabi ko, di pwede. Yan, ayaw umalis sa yung kwarto ngayon. Sumakay sa basket, o, di ba? Hmm. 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 Hindi pwede. Bawal. Gabing-gabi na, oras na. Kaya pinalalabas eh, umaamo siya guys, oh. No, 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 no. Yalla ruhi. Hmm. Anong gusto mo? Hmm? Hmm? Ay, pupunta sa kwarto ko, babalik din. Pupunta sa kwarto ko. <laughs> Kaninang pinalalabas, ay lumabas. Tapos ngayon ang gugulo. Di ba? Aray ko, sakit. Mm, mm. Hindi, eh, hindi pwede. Come here, yala. Here, here. Jump. Jump. Jump, Kaspi. Yala. Jump. Come, come, come. Come. Mashallah. Oh, di ba? Dito lang tayo. Kasi, pag ari pinalabas ko, no oras na nine. Lampas ng nine. Eh, ito kung pumunta sa labas, eh, dalawang oras. Oh, yan. Umiga ka na lang, oh. Di ba? Wow. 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 Mm, wow. Yung wow. Oh, di ba? Wow na wow.